Ikaw,
Oh, ako na naman.
sino ang busina ng buhay mo?
Mm.
Ay!
Busina? Ah, na, <laughs> nanay ko ang busina.
O sige, busisi kung ayaw mo. Nanay mo ang busina. Kung nanay mo ang busina, sino naman ang makina?
Mm. Tatay ko ang makina.
Tatay mo ang makina.
Tatay makina.
Ayan, paliit ng paliit. Kung tatay mo ang makina, sino naman ang um, tambucho?
Mm. Ang tambucho ko?
Ang tambucho mo.
Ah, ang best friend ko, Vice, ikaw.
O sige. Sinong gasolina mo?
Si Coleen. Oh, Miss Melanie Marquez, ano masasabi mo?
Taas na ng hair! Mag- <laughs> Parang sa'yo! <laughs> Tare ni Coleen! Gaas! Nako! Tatabihan kitang lighter mamaya humanda ka sa akin. Sabog ka sa akin, Coleen! Gaas ka pala, posporo ka lang.